Dito kami sa Cabalen. Ella! Are you eating? Cabalen. Daming tao dito sa Cabalen. Suluhaw rin Tito B. Hmm. Yan ang Tito ni Sly. <laughs> Feeling ko, <laughs> feeling ko, Daddy, hindi na-appreciate ni Tito yung place sa pagod. <laughs> Feeling ko hindi na-appreciate ni Tito yung place sa pagod. <laughs>
Tara, lakad tayo.
Diyan, maganda diyan, Tita. Tapos masarap yung ice cream, kaya lang, ano.
Natakot siya eh. Eh, eh, natakot.
Oo, Dad. Takot siya sa mga tao.
Ayaw mo?
Ay, nagtulo ang luha.
Wala ka muna sa dyan.